Kukuha ko national I D. Sama ka, anak. Hello. Baka ikay matumba dyan, ha. Baka ikay matumba, ha. Yun, ang inaanak ko. Ito, anak ko, Caleb. Ang laro kayong dalawa. Caleb. Alis si Papa, ha. At kukuha na national I D. Sala pa yung napuntahan ko. Doon pala sa kabilang covered court yung kuha na ng national I D. So, pero try natin pumunta doon kung kaya pa. Buti na lamang at umabot pa ako sa pagkuha ng national I D. Dito yan malapit sa bahay ni Kapitan. Ay di habang naghihintay nga ako, ay di ito nga at nakita ko ang aking subscriber. At iyan nga nanonood ng aking vlog. Kaya maraming maraming salamat. Buti na lamang nga po at talagang walang pila. Kaya naman mabilis lang po ako nakakuha ng national I D. Eto nga at ako'y pipicture na. Shoutout nga pala kay Kuya na nag-a-assist dito sa pagkuha ng national I D.
Ito po.
Shoutout to mga taga-Paisa.
Mga taga-Paisa dyan, kumusta tayo?
Kaya pwede sumama si Rain sa Tikob? Ah. Si Rain nasa no? Rain! Ano Rain, sasama sa Tikob? Tara, bihis na. Dali mo, palis na kami. Ayan, papasok na kami sa may papuntang uh, Tikob Lake. Dito yan sa kanto. Dadaanan nga po natin yung maraming baka dito bago tayo makarating ng Tikob Lake. Ito ng uh, bakahan dito sa Ayusan, Tiaong, Quezon. Ang daming baka. Ayan, sa part na yun, liligo tayo galing doon. So, ayan, packet na kami. So, ayan, dito na kami ngayon sa Tikob Lake. So, ano, ayos ba dito sa Tikob Lake, Siya? Maganda? Ano, maganda? Maganda sa Tikob? Ayan, oh, lamig. Lamig dito. So, pupuntahan namin yung bagong gawa dito na tambayan dito sa Tikob Lake. So, banda roon na yon, nakikita nyo yon. Bagong gawa ng ating Mayor R J Mea. Caleb! Ano, kamusta? Nakarating ka sa Tikob Lake, oh. Tara. Punta ka doon, oh. Baka may sasakyan, ha? Maglakad kayo doon sa may tambayan doon. Okay, let's lakad doon. So, ayan, dito na tayo sa may bagong gawang tambayan. Okay, Leb.
Caleb. Oh, ang ganda no. Ayos ba sa Tikob? Oh. So ayan, dito na ako sa Tikob Lake. Oop. Lakas ng hangin. Oh. Mamiss sa akin ha. Dito lang kayo sa gilid, may nadaan dyan. Lakas ng hangin. Caleb. Caleb, lakas ng hangin no. Lakas ng hangin. Oh. Lakas naman ng hangin. Tuwa mga bata. Up, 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 up. Oh, ang galing. Galing naman ng anak ko. Aking bunso. Turno kayo ni Kuya. Para magbabasketball ah. Siya. Maganda ba dito sa Tikob? Ano masasabi mo sa Tikob Lake?
Ma-clear yung tubig.
Maklear yung tubig. Ano na, malinis. Clear. Yan, dyan. Lakad kayo dyan. Sarap. Oh, para baka malipad ka kay Leb. Oh, sige, ano, ano, nalipad. Oh. Nalipad, lakas ng hangin. Yeah. Dito lang, dito lang. Huwag lalayo, ha? Huwag lalayo.
Ayun oh, may mga na dun sa may baba. Daan pa baba pala yun. Yun, yun. Caleb! Caleb! Cute-cute naman eh. Oh, sige, akyat. Akyat. Ano yun? Ano yung tinitingnan mo doon? Hmm. Ha? Car, motor. Sarap dito, malamig. No. Oh, yun. Aray, baka mahulog ah. Yeah. Tingnan mo yung ate mo. Selfie ng selfie, eh, no? Ano sasabi mo sa ate mo?
Lagi nagsasalita.
Lagi nagse-selfie. Ayan si ate. Ayan. Caleb. Hmm? Kain pa doon, anak. Kain pa kayo doon, may tinapay doon.
Siya, Buster.
Oh, may sasakyan, Caleb. Dito lang sa tabi-tabi. Yun, oh. Dito lang, dito lang. Dito lang kayo. Oh, tabi lang, tabi.
Tayo mo. Ako sila i.
Uy, Caleb. Hop, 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 hop. Lakad doon sa bata, sabi mo, hi. Yun, oh, yung bata. Dali, sabi mo, hi. Laro kayo, dali. Lakad, lakad, laro kayo. Ano, puntahan mo. Hey, Caleb, puntahan mo doon. Dahil motor, oh. Dahil dumating. Yo. Yun. Sarap. Kagat. Wow.
Caleb! Caleb! Makikipag-friend ka doon? Lakad doon. Makipagkaibigan ka. Lakad. Lakad doon.
Kaya ako siya.
Oh, huwag lalayo ha.
Wala ko wala sa pag kita nakapicture.
Caleb! Shh! Huwag lumayo. Shh! Caleb, huwag masyado lumayo. Dito lang. Gusto mo dyan? Oh, sige, sige. Hmm. Ganda? Oh, kapit. Masyado lumayo ha.
Ba naman tito mo
Wow! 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 Nasaan si Mama? Punta si Mama. Ano yan? Yun, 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 yun. Yun. Yan. Lakas ng hangin, oh. Lamig. Tara kay Mama. Tara kay Mama, dali. Tara kay Mama. Yan lang ha.
Baka kay baka kay Tita ko baka yung sa gabi.
Yay! Yay! Oh, sarap. Sige, laro lang. Caleb, Caleb.
So ayan, dito tayo ngayon sa may Tiaong, Quezon, dito sa Tikob Lake. Ito yung bagong gawa na galaan dito sa Tiaong. So matagal na tong galaan, renovate na ng ating uh, mayor na si Vincent R J Mea. Napakaganda kasi talagang ayan, may harang na siya. Tapos talagang malamig dito kasi ang lakas ng hangin. Tapos napakalinis ng tubig. Talagang fresh na fresh kasi bawal dito magkalat. At talagang aral-aral yung mga tao dito kasi talagang linis na linis yung mga pinagkalatan nila. Talagang bawal magtapon ng basura dito. So meron naman sa mga gilid-gilid na nakalagay na basurahan. So diyan sila nagtatapon ng mga basura. So ayos na ayos dito mag-jogging or kahit ano, magtambay dito kayo kumain, pwede pwede. Ayan o, maglagay lang kayo ng mga lamesa-lamesa dyan sa gilid-gilid. Ayan, kasama ko yung mga anak ko. Si Caleb, yung misis ko, tapos si Sia. Siyempre yung tatlo pa na nandun, oh. Ayan, yung tatlo.
Ate!
O, ate, tawag si ate. Ayan si ate. Si Keros. Ayan, oh, Keros ano.
Asan?
Ayan, si Rain. Hi, Rain. Siyempre, yung aking panganay, si Krisha.
Saan ga?
Ayaw pakita sa camera. Oh. Ang sinisilip niya, anak.
Dini ka, dini ka, dini ka.
Ayan, oh, ang ganda ng Tikob Lake. Talagang fresh air. Kung gusto mo maka-experience ng fresh air, punta na kayo dito sa Tikob Lake. Dito sa Tiaong, Quezon. Ayan, napakalawak din naman talaga ng tambayan dito. Mahaba. Siguro i-renovate pa to, mas, mas, mas maganda. Lalo na pagka nagkaroon dito sa gilid-gilid ng, ayan oh, dito. Yung para bang tambayan or sa baba, paikot, lalagyan ng semento sa baba, paikot. Ito kaya sa Sampaloc Lake. So makikita niyo yung Sampaloc Lake. Ayan na, parang ganun. Parang ganun yung magiging uh, mangyayari dito pagka nagkataon na. Mas maganda kasi magiging tourist spot to. Ayan. Enjoy na enjoy yung aking mga kids. Oh, wag dyan, wag dyan. Bangin yan. Dito lang kayo, dito lang. Hindi pa inaano. Bangin yan, dito lang kayo.
Go, go, go. Ano mo?
Ayan, bangin yan, oh.
Go.
So, ingat-ingat lang din sa ating mga dalang mga baby kasi baka tumakbo doon. Ayan.
Sino tayo ng kapa? Pinapa...
Ayan, enjoy na enjoy yung aking mga anak. Okay, ito naman yan. Ano, maganda na.
Tutulakan kita doon para mahulog ka.
Fresh air, dito lang yan, sa may Tikob Lake. Ayos din eh, no? Ang ganda din. Napakaganda nga din na naisip dito na i-renovate to.
Maliit lang to.
Ang ganda ng lake, ang linis. Anong oras na? Teka, tingnan natin. Oras na ba? five twenty na, five twenty p m. Kaya pala lamig na. Sobrang lamig na dito, five twenty p m pa lang. Tabi po, tabi po. Sound check, sound check. Oh. Sige, takbo. Baka may sasakyan dyan, ha? Ano yun, ano yun? Ano yun?
Meron na ulit tayong bola, malaki. Agaw, Caleb, agaw! Dalawang up, up, four.
Yeah!
I'm sorry, but paano kita matataya? Uy. Para makatigan na siya. Makatigan, madaya ang ulo. Ang balik ko, uy!
Wala ni uwak.
Wala. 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 Wala.
Ay, labi mo ng water. Water mo na, water.
Make me sweat. Make me harder.
Hmm.
Make, make me lose my breath.
Mo ng water.
Make me water.
Sarap.
Ang dami na.
Sakay kay ate. Ah, sakay kay ate, ate, sakay. Sakay mo. Sakay kay ate. Yan, sakay ka ni ate. Sakay sa likod ni ate, yan, Caleb. Sakay sa likod ni ate. Dali, tatakbo daw kayo. O, sakay. Ay. Huwag. Sakay sa likod ni ate. Yan o. Ate, sakay mo sa likod. Ah, sakay ka sa likod ni ate. Yan, yan, si ate.
Dapat lang.